Yo, what's up sa inyo mga kadakdak? Ayan, ah, dito sa may kahabaan ng Lacson sa bandang Espanya, nagkaroon ng isang aksidente motor. Na, basta kayo na bahalang ano, kayo na bahala na mapanood kung ano ba yung masasabi ninyo sa sinasabi ng taxi driver. So ito papapanood ko na sa inyo. Ano naman pong panibagong na aksidente mga kadakdak.
Nabundol niya.
Nabundol niya? Nabundol yung babae?
Oo. Tatlo.
Yun lang. Oo, patay tayo dyan. Disgrasya na naman po.
Bigla kasi yung nagsin, bigla siya naghinto, ito naman naghahabol.
Oo. Pasahero ko. Ayan, joyride po yung nakabangga. Baka meron kang kakilala dito mga taxi. Joyride naman to. Talsik po eh. Yung babae, kamusta na kaya tay?
Joyride.
Tay, kamusta na yung babae?
Tama ng tama, sa babaw ng ano,
Masama yung tama, patay tayo dyan. Ano yan? Civilian? Hindi niya right, hindi niya passenger?
passenger niya.
Ah, passenger niya, asan yung na- natumba niya?
Ako pasahero nito eh.
Ha?
Ako yung pasahero.
Ay, ikaw yung pasahero. Damay ka? Hindi. Kala ko damay ka eh.
Hindi, pasahero lang ako.
Ah, sige tay.